Magandang hapon po mga kalaki. Siyempre po, alas dos na po ng hapon ngayon pong May seventeen. At siyempre hapon na mga kalaki, napakainit na po talaga sa labas. Kaya stay-stay lang po tayo sa bahay mga kalaki. Ha. Huwag po tayong naglalalabas. Manood na lang po kayo ng vlog namin. Kunin niyo mga lucky numbers. Baka dito, this time mga kalaki, ito ang swerte mo. Ito na po ang mga four-digit lucky numbers Pilipinas at abroad. Umpisahan po natin sa Saudi. zero two nine one. Apo. Sa Japan, three zero eight eight. Sa Italy, six two nine seven. Sa Germany, three zero one one. Korea, two eight four four. Texas, three one zero zero. China, two nine eight two. Singapore, one four seven three. Hong Kong, three five six two. Dubai, seven one eight three. Malaysia, three zero six eight. Taiwan, two four seven seven. Thailand, one two eight five. Philippines, one three nine six. India, two four two nine. New Zealand, two six eight two. Australia, seven three one four. Mexico, two zero five one. Canada, one one five zero. Greece, eight nine six three. Israel, three one three two. Las Vegas, two two six four. At Alaska, eight two seven nine. Good luck mga kalaki, mananalo tayo, claim it.